Sa ating lahat guys. Samahan niyo po ako manunungkit din ng dragon fruit. Meron po ditong dalawang dragon fruit guys sa tabing daan. Eh hinog na siya kukuhain. Ang tanong, makukuha ko kaya? Abot kaya ng aking gulok? Ayun po siya guys. Saan ba yun? Hindi ko makita.
Nahinog na.
Aray ko, opo. <laughs> Ayun, dalawa po hinog. Meron po sa taas po yung iba.
Yeah. Patang ba sa...
Ito po guys yung aking nakuhang dalawang. Aray ko.
Tapos na ako ka lang. Ha? Tapos na. Ano hapon? Ay ako yung sa pulo ni Inday. Ay, mga kuha, dragon fruit.
Po guys yung aking nakuhang dalawang dragon fruit po. Marami pa siyang bunga guys, kaso babagong ano, babago siyang mga bulaklak, kaya mga isang buwan pa yan. Ito na po guys yung aking nakuha na dragon fruit. Kakainin ko na po. Kagagaling ko lang po guys ng hospital. Nagpa-laboratory ako. At bukas, babalik ulit sa hospital at may laboratory ulit. Ayun yung kanyang laman guys. Yung kabaa, ay mamaya ko yung kakainin. Hari muna. Kain tayo ng dragon fruit. Fresh from the puno. <laughs> Sarap siya guys. Sarap. Ang dami siya. Meron kasi yung dragon fruit na kulay white yung kanyang laman, pero mas masarap ang violet. Tapos ito po yung guys yung aking mga tanim na mulberry. Wala na po siyang dahon. Ay pinopruning ko siya guys ngayon. Nang tumubo na siya. Ayan, kasabay na yung mga bunga niya. Ayan, ang nakakatuwa. Pagtubo ng kanyang talbo, sabay na yung bunga ng mulberry. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Kagaya na rin isa, oh, madami siya. Ayan oh. Nung tumubo yung ano, ay mga kasabay na yung ano niya, bunga niya. Ari. Ayun, madami. Kaya marami na naman akong mapipitas diyang mulberry. Mga 2 linggo pa yan guys.